After 40 years, inamin din ni Elizabeth na nagkaroon siya ng anak sa aktor na ito. Tila sunod-sunod talaga ang taong 2023, ng mga paglalantad tungkol sa mga tinatagong anak ng mga sikat na personalidad. Matatandaang kamakailan lang, ay mailantad ang tungkol sa anak sa labas ng King of Rap na si Francis M., sa dating flight attendant na si Abigail Raet na si Francesca. 15 years ding nanahimik si Abigail tungkol sa naging kaugnayan at anak nila ni Francis M. Samantala, maraming netizens naman ang hindi makapaniwala ng aminin ng batikang actress na si Elizabeth Oropesa, na may anak sila ng isa ring veteranong aktor na ito. Lingid sa kaalaman ng marami, isa rin si Elizabeth sa pinakamakinang na artista noong kanyang kabataan at kapanahunan. Nakilala siya bilang La Oropesa o Boots ng kanyang mga kasamahan sa showbiz. Siya rin ay ginawaran bilang Grand Slam Best Actress dahil sa pelikulang Bulaklak ng Maynila. Unang napanood ng marami si Elizabeth sa pelikulang Pinakamagandang Hayop sa Balat ng Lupa noong 1974.
Tumatak naman ang husay niya sa pag-acting nang gumanap siya bilang ang kontrabida na si Sandra Salgado sa teleseryeng Esperanza. Samantala, sa loob ng ilang dekada niya sa mundo ng showbiz, hindi inakala ng marami na isang sekreto ang matagal nang itinatago ni Elizabeth. Ito nga ay ang pagkakaroon nila ng anak ng veteranong aktor na si Dante Rivero, na nakatrabaho niya sa proyektong Lumapit, Lumayo ang Umaga, noong 1975. Sa panayam sa kanya kamakailan ni Snooky Serna, inamin ni Elizabeth na 40 years niyang itinago ang kanilang anak, dahil ngayon ay magfu 40 years old na raw ito. Ayon pa kay Elizabeth, si Dante ang nag-iisang lalaki mula sa showbiz na nakarelasyon niya. Ayon kay Elizabeth, "Dante is the only man in my life that belongs to the showbiz world, siya lang, walang iba." Sinabi naman ni Elizabeth na kaya hindi nalaman ng publiko ang tungkol sa pagkakaroon nila ng anak, dahil noon hindi raw normal na pag-usapan ang personal na buhay ng isang artista. Bukod dito, wala rin daw social media noon.
Aniya, pagpapatuloy ni Elizabeth, "Yeah, hindi lang kasi ako madaldal, noong araw kasi, hindi uso yung, wala naman social media, and then you don't normally talk about your personal life before." Samantala, inihayag ni Elizabeth na greatest love niya si Dante Rivero, dahil may anak sila nito. Aniya, "Of course, we have one son." Samantala, narito naman ang mga komento ng mga netizens.